Hindi mo makita.
Yan mo.
Ay, dito kasi sa lili mo. Nga, dito na kamukha ni Dudong.
Uy, gagi.
Atras niya. Wala yan, huwag kang mata.
Yun, what's up sa inyo mga kamuka? Uy! Nandito pala si Netro. Ayan, bali, gagawa ko ng saranggola. At yan, si Netro ko na naman. Nandito na naman sa intro ko. Ay, tumatawa sa akin. Yan. Yan ang intro ko. Mm. Natawanan niya ako. At nag-i-intro nga ako. Yan. And what's up sa inyo mga kamuka at welcome back sa aming YouTube channel ni Netro. Ayan. Tumitingin, sumasabay sa akin. At yun nga mga kamuka, bali gagawa tayo ng back rows na pitong piraso na ipapamigay ko uli sa mga bata. Ayan. Bali, gagawa nga ako sa, meron akong gawa sa labas na ano yata, mga limang piraso. At yun, bali may tatlong piraso pa ako rito. At dagdagan ko pa ng dalawa. Tapos papamigay ko na yun. At test drive natin. Ayan, shoutout kay Nathan Lapada. Ayan, bibigyan natin siya. Si John Mercy Apostol. Yan, shoutout kay John Mercy Apostol. Ay, ano, ganun din yun. Si John Mercy Apostol. Siya rin yun. At yun, shoutout kay I'm the One, kay Ramil, Ramil Bailon. Ayan, nakatingin sa <laughs> camera. At yun yung mga kamuka, bali titignan natin yung mga nag-comment dito sa akin. At syempre, yun ang isi-shoutout natin ngayon. Ayan, nakatingin pa rin sa akin yung aking baby Netro. Ayan. Up. Wait lang. Magko-comment kami. Ayan. Mm. Kaya baby Netro, siya, kami, siya lagi yung nasa intro ko. Ayan. Ayan o, nakatingin siya. Ayan, bali, shoutout ko namin kayo. Ayan. Nakatingin pa rin siya. At yan. <laughs> Ano, ayan o. Nakatingin pa rin siya. Yan, shoutout kay Carl Jubeni Sitoy. Yan, shoutout kay Julian Sison. Yan, shoutout kay Jeline. Jeline Leonardo. Yan, shoutout kay Prince de Guzman. Yan. Shoutout kay Topi. Yan, solid ka mukha yan. Yan. Shoutout kay Kenji Koison. Yan, pamangkin yan si Kenji. Yan, kay Nathan. Yan, say Maming. Yan, shoutout kay Maming. Yan, matawa yung aking mahal. Mm. Ayan, shoutout kay Edu Samson. Kay Andre Mendoza. Yan, kay tsaka kay Jan Jan Mendoza. Yan, shoutout doon. At shoutout kay Lee Brandan Yadaw. Ayan. Marami pa yung iba. Yan, shoutout kay Kin Cruz. Yan. Siyempre, marami pa yan.
Shoutout kay Ariela Is Istasyon. Yan. Ah, shoutout kay Alvin De Jesus. Ah, salamat, salamat. Maraming salamat. Ayan, shoutout kay Tristan Oyaw. Ayan. Yan. Shoutout kay Josipi Season. Yan. Shoutout. Shoutout kay Ben Bagbag. Yan. Oh, naninila na siya. Yan. Shoutout kay Ace Rico. Yan. Salamat. Sinong Rico yan? Yan. Shoutout kay Terio Comedia. Ano mahal. Yan. Shoutout kay Netro. Pangalan niyan ay Netro. Mm. Yan. Shoutout kay Kinkin Puloy. Sino yan? Yan. Kay, shoutout kay Jan Jan Mukleng. Yan. Kay Enteng. Kay Kling Sarol. Yan.
Napapatong na siya sa'yo.
Yan. Shoutout kay J M Ramos. Yan. Shoutout kay Mark Joep Batang. Yan. Yan. At shoutout kay Kuya Alan sa Team Balatenga Boys, tsaka kay Teter, at tsaka kay Tulis, tsaka kay Master Garen. Yan. Tsaka kay Master James Bryan. Brian James. Ang team ano, Team Mowax. Yan. Yan. Yun mga kamukha, bali gagawa na nga ako sa, may, gagawa na nga ako sa labas kasi yung aking baby Netro nakatitig sa aking camera. Ayan. Yun mga kamukha. Labas na tayo at ipapatuloy na natin yung paggawa ng back cross. Tapos ibigay na natin yun. Yun mga kamukha, labas na tayo. Babay na Netro. Babay na. Babay na. Oh, babay na tayo. Ayun na. Oh, lalabas na tayo. Ayun mga kamukha, bali gagawa na nga tayo ng back cross. Yan, ito yung gawa ko. Yan, anim na back cross yan. Anim yan, tapos meron pa sa loob. Yan mga kamukha, bali gagawa ulit tayo ng back cross sa isa para may ano, para kompleto na yung walo. Ay, siyam. Siyam na back cross kasi may dalawa ako ron eh. Anim to. Isa na lang. Papamigay lang natin yan. Tapos, gagawa ko ng tagpi-tagpi. Bali ito yung gagawin kong back cross. Ah, shoutout kay Kinkin at saka kay Pugo. Yan. At Four Brothers, tsaka kay Ase. Tsaka kay Nigel. Yan, yan, yan. Dalawang itim pala to. Akala ko isa lang. Dalawa pala binili mo.
Ang sa'yo mo dalawa eh.
Ayan, bali, umpisa na nga natin gumawa. Ayan, bali, ito muna ang ano, ito muna unahin ko. Ayan yung, ito yung itim, ito yung pinakapanggilid natin, yung kagaya nito. Ayan, pakita mo pre. Yan. Panggilid natin. Itim. Ito yung pinaka-cross, itong blue. Ayan, bali, tara, kanin ko na.
Basin na natin. Yan, bali, uukitin ko muna siya. Tapos mamaya uukitin ko ulit. Yan, pa, iba namang diskarte ko ulit. Ibang diskarte naman. Yan.
Simula na daw.
Ayan, bali tapos na mga kamuka. Shoutout kay Ase, eh kay ano, kay Pugo, kay Pugo to. Tsaka kay Nathan. Ayan, puro back cross. Tapos gagawa tayo ng tagpi-tagpi. Six split. Matapos na ito. Test drive muna natin. Okay na okay. Ayan na, bali sampu na yung nagawa kong back cross. Pamigay natin yan. Shoutout kay Ken Ken. Peace. Ayan o, Ken Ken o.
Kalbo.
Ag, kandusing. Dusing. Ayan, tara. Test drive natin to kay Pugo.
Pugo.
Tapos kay ano, kay Nathan.
Nathan.
Ayan, lagyan natin para sukat.
Nano ko chilyo.
Lagyan natin para sukat bawat isa. Yung kay Nathan, tapos kay Pugo.
Malaki oh. Ano sa akin?
Sige naman yan.
Wala ka sa akin.
Nathan. This one, Nathan. Go yun, hindi pa rin, hindi pa rin tapos, hindi pa rin tapos si Jenna Lynn ng kakali.
Hindi mo rin Display.
Ba? Mamula na nga siya. Sa akin, mamula na nga siya.
Di ba yun? Bata.
Di ba tapakan daw?
Hindi ba higa? Ano sa kuya?
Hindi yun. Gusto ko, di ba?
Kang hawak dyan.
Kasi.
Pagod na ako. Hindi na pa hawak ang hawak niya. Bitaw.
Dapat niya dapat. Bantay pa rin sila.
Dahil kita. Lahat niya tanggalin, di ba? Mata.
Ito kay Master to.
Boy, ayan. Lupa. Langit ang lupa, salamat sa halaman.
Ano ba yan?
Langit lupa. Langit lupa.
Wala akong part yan.
Binigay sa'yo, Ken? Ay, sa'yo din.
Oh.
Sa'yo yan. Sabi daw ni Ma.
Testing na natin.
Kin!
Bali ulit tayo bago.
Tato dyan. Basta nga kita. Oh, tabi-tabi dyan.
Ano ka ba?
Tama.
Maganda.
Dala maganda ka din niya yung ano. Kaya ako yung mukha. Ayoko ng ako. Sa'yo kinuha mo na, tinago mo na.
Hindi na idol yan eh.
Ano pa po? Manood tayo lang daw. Hi guys! Lagay nyo nga ako eh.
Di ako na.
Ay, akin din yung Lagay nyo nga akin eh.
Akin, akin yan eh.
Dami mo to. Ay, dito ka eh.
Video.
Ay, may sayang dito.
Oo, oh, nakikita ko yung mukha mo dyan.
Pasa ka.
Nasa noo ko yung saranggola. Ayun. Ano?
Makakauwi to.
Ay, bibigyan. Ha?
Sigurado.
Iyak, di na makakauwi. Baka walang pabalik si Boss. Oh, good time tapos.
Wala, sakto lang siya.
Sakto lang ang boss, no? Diretso. Ganyan yata na bibiling ko.
Yan, baba natin. Nasa hangin.
What's up mga kamuka?
Yan, para kay Nathan to.
Welcome back sa YouTube channel. Ila, ila. Eh, kaya kasi pala yun ko eh.
Akin, tanga.
Ang ganda kay Pugo oh. Oh!
Wala rin kilya.
Wala, hindi makita saranggola.
Uy, wag mo to po.
Ayan, like what?
Request! Salamat yan daw.
Putol.
Ito. Ayan.
Sige, labas yan.
Akin pa naman
Kaya sige naman may
Hindi dito eh.
yun.
Dong, wag to dong. Hindi to. Papa! Iba yan. Ano ko?
Ah.
Iba yan dong. Papa yan. Ito kuha mo.
Tatago ha, yung saranggola ko. Yan.
Ito yung saranggola ko. Ayan o, oh, ayan o. Saranggola ko. Kaputol.
Punta kayo namin sa saranggola mo.
Sino kakanta mamaya ikaw?
Ano na tayo saranggola?
Oh. Oh. Oh.
Sayan, Tan?
Oh, ako daw. Okay na yan eh.
Oh, bigyan sa akin dito. Sana all.
Uy!
Kaya makita mo si Nathan, siyempre.
Oh, ayan oh, naitan mo ko, oh.
Para makita siya ni ano.
Oh, ayan oh, oh.
Mahal. Mahal. Na. Genji. Kaya wala si?
Kita mo ba yan? Walang kilya.
Wala yan, meron yan. Kaliwat kanan.
Walang, walang, walang.
Oh, ay, saranggola ni ano?
Sa kanya talaga yan, gago.
Pugo, tutok pugo. Pwede ba tutok yan?
Hindi mo makita.
Yan mo. Yan, yan, yan.
Basta wait lang.
Ay, dito kasi sa lili mo.
Yan, dito na kamukha ni Dudong.
Uy, gagi.
Atras niya, no?
Wala yan, huwag kang mata.
Si Glory yun.
Ay, ganda ng saranggola to.
Sino gumawa yan, Boss Dong?
Ah, paano makikita yung saranggola mo?
Sino gumawa yan?
Hmm?
Sino gumawa?
Ah.
Boston.
Bakrus.
Tara, oy.
Walang kwenta yan, di ba, Dong?
Tatakutin lang ah eh.
Pakita mo yung mukha mo. Hindi makita.
Si Teter, cute.
Ito, tingnan ko na ito.
Baka naman yan, magkaparas lang yan.
Ayun, okay na.
Tara.
Kunin mo ang saranggola mo.
Ito, may tali na tayo.
Pad ng saranggola.
Yan, tali natin, ayusin mo.
Akin na lang to.
Boy.
Ay, mga bata rito. Shoutout kay Kenji. Ayan na, ang away.
Ayun na, nangaaway.
O, tara.
Ayan po, mga kamukha.
Ay, si Kenji, oh.
Yun mga kamuka, bali tapos na nga ako magpalipad. Tapos binigay ko na kay Nathan yung ano, yung gola na ginawa kong backcross. Tapos namigay pa ako, di ko sinama sa video, syempre. Bali ano ito eh, ma siyam na piraso na to. Ayan, bali ang natira sa akin, dalawa na lang. Ayan, bali kay John Mercy Apostol to. At yun nga, dapat bibigyan, may nagsabi kasi sa, sa akin bata na madamot daw ako. Ayan, hindi di ko na tuloy nabigyan na siya. Dahil sakit sa ano eh. Nagawa ko na siya ng saranggola, tapos ibibigay ko na lang sa kanya eh, sakto may trabaho ako. Kaya di ko nabigay. Yung ginawa ko, pinamigay ko na lang sa iba kasi sabihan ka ba naman na madamot, tapos ginawa mo na siya ng saranggola, tapos bibigyan pa ng tali. Sabihan ka pa na madamot. Diba yun? Bali ito, kay John Mercy, kay John Mercy Apostol to. Dalawang backcross to. Puro backcross yung ginawa ko. Ayan. Tapos sa linggo, mamimigay pa ako ng saranggola. Bali, um, gusto mangingi sa akin ng saranggola, ayan, request kayo. Comment kayo, tapos kayo na lang mismo pumunta rito sa lugar ko, sa bahay, ano ko, sa lugar ko. Comment kayo. Tapos, kayo na lang mismo kasi wala naman akong service, yan. At yun nga mga kamuka, eh, maraming salamat sa mga nanonood pa rin sa akin at sumusuporta. At yun nga mga kamuka, um, request lang kayo para mabila, magawa ko kayo ng saranggola agad. At kung gusto nyo, kayo na lang pumunta rito kasi wala naman akong service.
At yun nga, mga kamuka, um, ang service ko lang naman, eh, pa ako, eh, di naman ako makapunta sa malayong lugar. Yun yun mga kamuka, sana nagustuhan niyo itong video na to at hindi ka pa nakapag-subscribe, click subscribe at click notification bell para update ka sa aking saranggola. At yun nga mga kamuka, maraming maraming salamat sa inyo. Okay, peace.